Yan guys, night herping naman tayo. Parang mag-iisa na naman ako. <laughs> May dinaanan akong sayawan. Pesta yata dito bukas sa lugar nila Macdon. Ang dilim. <laughs> Yan, aray ko. Eh, sana may kasama ako sa pag-herping. <laughs> Sige, mamaya pag nasa spot na ako. Papunta pa lang kasi ako sa spot. Ang dilim na oh. Sige, pag nasa spot na ako, video ulit ako. Yan, nandito na ako guys sa spot. May ano kaagad ako nakita dito, apat na Asian box turtle. And ipakita ko lang sa camera. Yan oh. One, two. Ay, nawala sa ano. Nawala yung isa guys, yung malaki. Tapos yung isa pa. <laughs> Ayan yung isa pa oh. Ah, three. Yung isa, yung pinakamalaki nandito oh, nawala. Ay, ito. Kunin ko. <laughs> Ito oh. Nandito ako guys sa ano, sa ilog. Ang dami nitong ano, Asian box turtle. Pero sabi ano na daw to, endangered na daw to eh. Ang laki oh. Oh. Mas malaki pa sa palad ko. <laughs> Balik natin, nahiya siya, ayaw lumabas ng ulo. Pero pag galito, palagi to labas ang ano nito, ulo. <laughs> May hipon kanina. Ang daming hipon ngayon. Maubos na naman yata ang tubig nitong ilog. Pero malapit na ang tag-ulan. Um, palaka yan guys na naririnig nyo. Dito lang ako sa ano, ilog. Kasama ko si Macdon. Yun si Macdon oh. Dito lang kami sa ilog. Dalawa lang kasi kami. Yan, may nakita ko dito guys na ano, Temple Pit Viper. Si doon, nandoon si doon sa unahan. Nandoon siya. Naghiwalay kami. Medyo malapit lang naman kasi to sa lugar namin, kaya naghihiwalay-hiwalay muna kaming dalawa. Dito may nakita akong pit viper. Ay, pakita ko lang sa camera. Ito siya guys oh. Yung ano naman yata to, yung Bornean Bornean killed Temple Pit Viper.
Pero ito pa rin yung ano, Trobe, Tropidolaemus subannulatus. Ang ganda niya oh. Hindi ko masyadong lapitan, baka <laughs> ma-strike ang kamay natin. Saan na yung ulo niya? Ano? Ang galing niya mag-camouflage, no? Nandyan talaga siya sa kulay green. Di mo basta-basta ma, ano, mapapansin. Ang ganda niya oh. Ay, lagyan ko na lang ng flash ang cellphone para mas maganda. Yan. Ang cute. Busog na busog pala siya oh. May nakain na siya oh. Ang laki ng tiyan. Yan oh. Ito ay ano, makamandag na ahas. Blur ang camera ko. Ayan. Ang ganda. Yung isang klaseng ano, Temple Pit Viper, hindi kami nakakakita. Yung Northern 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 Temple Pit Viper. Ito na naman ang madalas namin makita, itong Bornean. Yan, ang ganda. Sige, tawagin ko lang si Don para pakita rin to sa kanya. Yan, may nakita guys si ano, si Macdo na viper. Tinawag niya lang ako para mabidyohan. Kanina hindi niya nakita yung ano, yung Bornean, ang layo niya na kasi sa akin. Eh, videohan ko lang yung ano, viper. Ayan siya guys sa taas oh. Sana kita pa yan sa camera, medyo mataas kasi. Hindi, hindi masyadong abot. Rinig na rinig dito yung sayawan. <laughs> Desperas pala daw dito ng ano, pesta. Yan siya oh. Zoom lang natin para mas malapit. Sayang natatakpan yung mukha niya. Ito yung Northern Temple Pit Viper. Iba to doon sa unang nakita natin na Bornean. Bornean killed. Sayang ang layo niya. Eh, ang ganda. Tingnan niya ang ano, ang pattern na magkaiba. Yung yung unang nakita natin blue. Wow. Wow. Ang ganda. <laughs> Naghikab. <laughs> Yan ang pattern nito guys, puti. Yung una, blue. Blue ang pattern niyan, yung yung mga guhit-guhit niya. Ang ganda oh. Nakatingala. Nag-aabang to ng maambush niya. Yan, hayaan na natin yan.